Hi! Welcome back to Bryllez Channel. Marami po sa ating mga viewers ang nagtatanong tulad ng nakikita nyo po sa inyong screen, kung bakit wala pa silang social pension or kung kasali ba ang mga dati ng may pension tulad ng SSS, GSIS at iba pa sa mga nailalabas po nating mga payout schedule announcement, ay ito na po ang malinaw na katotohanan. Kung ano nga ba ang pagkakaiba ng social pension sa universal social pension. Kaya kung isa po kayong nagtataka kung bakit wala po kayo sa listahan na nabibigyan ng social pension at sa iba pa na naguguluhan sa mga bali-balita, ay ito na po ang inyong hinihintay. But before po tayo mag-start sa ating topic, kung bago lang po kayo sa aking channel, please do kindly subscribe, like, and share na din po para lagi po tayong updated sa mga latest news at iba pang impormasyon na para po sa inyo.
Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating topic.
Subscribed, Bryllez Channel.
Social pension versus the universal social pension. Ano nga ba ang pagkakaiba? Ang katotohanan alamin. Narito na po ang mas malinaw na katotohanan kung ano nga ba ang pagkakaiba ng social pension versus universal social pension. Alamin po natin. Under po ng social pension ng DSWD ay naglabas po sila ng Republic Act No. 7432, an act to maximize the contribution of senior citizen to nation building, grant benefits and special privileges and for other purposes. Kasama sa nasabing batas ang pagbibigay ng social pension sa ating mga indigent senior citizens amounting to 500 pesos before, but ngayon po ay ginawa na po itong 1,000 pesos. At kasunod po nito ay may naipasang batas ang ating mga mambabatas na House Bill 10423 para sa pag-amyenda ng ilang benefits sa dating Republic Act 7432. At ito nga ang pagsali sa mga qualified beneficiaries ng social pension ang lahat ng ating mga senior citizens, kaya naitatag ang Universal Social Pension. Dati kasi, under ng 7432 Act, tanging ang mga senior citizens who are frail and sickly or disabled, walang pension na natatanggap kahit saang ahensya, walang source of income para matustusan ang sarili at wala din natatanggap na financial support mula sa pamilya. Sila lang ang qualified makatanggap ng social pension of 1,000 pesos sa ngayon. But, kung maisa sa batas na ang universal social pension, babaguhin po nito ang coverage ng qualified beneficiary.
Dito na papasok ang lahat ng senior citizens, may pension ka man o wala, may trabaho o earnings ka man o wala, mahirap ka man o mayaman, basta tumuntong ka na sa edad 60 years old ay automatic na qualified beneficiary ng social pension. Kung dati ay 500 pesos lamang ang natatanggap, ngayon po ay ginawa na itong 1,000 pesos kada buwan o 12,000 pesos sa loob ng isang taon. Sa nasabing universal social pension ay narito po ang pagkakaiba ng inyong matatanggap. Sa unang taon ng pag-implement nito, ang lahat ng indigent pensioner ay makakatanggap ng 1,000 pesos, samantalang ang mga may pension tulad ng SSS at iba pa ay makakatanggap lamang ng 500 pesos para sa unang taon. On the second year, still 1,000 pa rin sa mga indigent po natin. At magiging 600 pesos na po ang para sa mga may pension. On the third day, still 1,000 pa rin sa indigent, at magiging 700 pesos na po ang para sa inyo. Sa ika-fourth year, 1,000 pesos pa rin ang sa indigent at magiging 800 na po para sa may pension, at pagdating sa ikalimang taon, still 1,000 pesos pa rin ang sa indigent at magiging 1,000 na rin ang para sa lahat ng may pension and magiging fixed na po ito every month sa lahat ng senior citizens. Sa ngayon po, ang Universal Social Pension House Bill ay nakabinbin pa rin sa Senate for deliberation, approve na siya sa Congress at may budget na din na naka-allot. Kaya hoping po sana ay mabigyang pansin na po ito ng ating Senado para mapirmahan na ng ating Presidente at magawa na ng implementing guidelines para maipamahagi na sa ating mga senior citizens. As of now, still ongoing na po ang pamimigay ng social pension sa lahat ng social or indigent pensioner na kasama sa master list. We still waiting na maisabatas ang universal pension para mabigyan na ang lahat ng ating mga senior citizens hanggat sila ay malakas pa at kaya pang i-enjoy ang nasabing benepisyo. That's it. Sana ay nakapagbigay linaw po ito sa lahat ng ating mga senior citizens. Alam po natin na sobrang liit ito kumpara sa laki ng gastusin ngayon. Subalit ang mahalaga ay magkaroon na ng pagpapahalaga ang ating gobyerno sa ating mga taxpayers na miyembro ng SSS, GSIS o ng alinmang ahensya na mabigyan din ng benepisyo galing sa national government. Manatili po kayong nakatutok sa aking channel para sa mga latest updates at impormasyon na para po sa inyo. Marami pong salamat.